Zumba Marathon competition nga pala ang ganap ngayon. Pero bago yan, ganito ang naging ganap namin. O ayan ang aking mga kasama syempre. At ilang araw na rin kaming nagpa-practice at ito nga pala ang aming practice. Silipin nyo, o ayan, naka-formation kami. Syempre, ang ganda, diba? At si Sing JR nga pala ang nagturo sa amin na dance instructor. At nakita nyo naman, napaka-energetic ng aking mga kasama, diba? Pero syempre, pagdating ng competition, hindi naiiwasan ang kabahan at magkamali. Natural naman yon, kaya gawin na lang namin ang aming mga best, diba? At ngayong araw na nga, at pakeri na nga pala, maaga kaming nagising dahil ngayon ang araw ng aming competition. O ayan, gabi pa lang inayos na namin ang uniform namin. At syempre, kailangan magkakamukha ng makeup at sa buhok. At nakita nyo naman mula head to foot, magkakamukha kami ng aming uniform. O ayan, paisa lang dahil pupunta na kami sa venue. At heto na nga, o pak, andito na kami sa venue at marami na rin dumarating na mga lalahok sa competition na yan. At syempre, ito ang aking mga kasama, o diba? At yung isa nga doon, o yun, nagutom kaya kumain na. O eto, si Sing JR, iyan ang dance instructor namin. At ngayon nga pala, magkukuha na kami ng picture syempre para sa aming grupo, o diba? Pak, pak, o yon. At syempre, kailangan din namin una magdasal para gabayan kami, o diba? At pagkatapos niyan, ere, paisa, pangalawa, at nag-uumpisa na ang warm-up ng Zumba Marathon Competition, syempre. At ang TML, ang dance instructor sa harap. Kaya nakita nyo naman, napaka-energetic ng mga lumalahok ngayon sa Zumba Marathon. So, yun na, at nag-umpisa na. Number 3 nga pala kami, kaya ngayon, it's our turn. O ayan, nakita niyo naman, napaka-energetic ng aking mga kasama dyan, syempre. Pero syempre, hindi maiiwasan na kabahan, kaya nagkakaroon ng pagkakamali. Pero ayos lang yun. At least ginawa namin ang aming mga best. At syempre, nakita niyo naman ang aming uniform dyan. At maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng mga nag-sponsors ng aming uniform, syempre. At sa mga sumuporta. O ayan, kung todo bigay kami dyan, kung todo hataw. O pak, pak, pak. O yon, ang kembot na aking mga kasama. O yun na nga. Hindi man kami nagwagi dyan, pero ayos lang. Ibinigay naman namin lahat ng aming best dyan at todo hataw naman kami. So, yun lang at maraming maraming salamat sa aking mga nakasama syempre. At nag-enjoy kami dyan. Yun lang, maraming salamat.